Napakarami ninyo pong tawag sa akin at hiling nang ako ay makausap na ako ay nag-decline muna sapagkat uh, itong pangyayaring ito ay talagang nagulat ako. So uh, minabuti namin na suriin mabuti at aralin kung paano kami magre-respond. So well, so uh, gusto ko lang sa inyong isalaysay ang totoo ito pong pinag-uusapan natin, itong umiikot at uh, sinasabing uh, transaksyon, 2018 pa ho ito nagsimula, ako pa lang ay DA, at ang aming secretary ngayon ay siya ang administrator. So naisulong na ho ito, naipropose. And then na pag usapan din ito sa Senado. Uh, nung ako ay nag-apila kung paano akong makaka magkakaroon ng flexibility sa funds. So, we worked with the DBM, the Department of Budget and Management, na nagbigay sa amin ng guidance kung paano magkakaroon ng modification ng funds namin. So, sinunod namin na ang lahat ng mga requirements at uh, ito ay nakapasa na bigyan kami ng Special Allotment Release Order. At uh, nagtuloy tuloy ang proseso hanggang sa na-acquire yung lupa. Ito po ay dinala namin sa board. Dinala namin sa board bilang report ng OWA at uh, binusisi uh, ng ilang uh, technical working group na binuuring po ng aming chairman, na si uh, uh, chairman secretary Hans Kakda, nakaibigan ko. Nakaibigan ko. Uh, walang nakitang uh, iniliban, na hakbang, Lahat ng mga requirements, sinunod, at sinabing maayos ang aming pagkakasunod sa RA 10752. So, ito po ang uh, kaya ho ako gulat na gulat na tinawag itong ano magusdil. So, ito po ang katotohan ng kwento. So, uh, kaya ho ako nagugulat sa mga pangyayari. Ay uh, eh, nung 2018 pa nga lang, isinulong na ito. Uh, kaya nung sinasabi na, hindi ito bagay sa OFW na nagulat ako. Kasi this is, this is a project that we can consider a legacy project for our OFWs. Ang lupang ito, katabing-katabi lamang, katapat ng thousand uh, Terminal 1. It's 6,499 square meters. At uh, makakapagtayo tayo doon ng actually sa aming vision para iso nila eh. Ang nakakalungkot at nakaka, bigat ng dibdib. Imbis na ito, papunta na tayo dun sa makita natin na mabuo ito, harito tayo itong pinag-uusapan natin. Yun ang napakabigat. Pagkatapos, napakaraming aligasyon sa akin. Saan ang galing? Sa isang papel na walang nakapirma? Na ang dami-daming sinabi na kinita ko, hindi, pati nga yung, yung numero, hindi na nga magkasundo kung magkano. But let me tell you, to, to the OFWs I have been serving, hindi ko kayo pinagtaksilan, ginawa ko lang ito para sa inyong pagmamahal at wala po akong kinita dito. Wala, walang ganun ito. Because land bank, land bank po ang nag-assess nito. As our uh, government financial institution, it's the land bank who assess the value and it is exactly the amount that overpaid. So, hindi ko maintindihan kung, kung bakit kailangan araw-arawin ako nakaliwat ka na nakausapin kayong lahat na paulit-ulit sasabihin na may anomalya ang aking ginawa. At sana naman lang binigyan ako ng pagkakataong makakausap. In, nagulat na alam lang po ako na isang araw pinatawag ako na, na ako ay papalitan. So, yun po ang nangyari dito. Hindi po, hindi ko po ito itinago sa ito pong ganitong kagandang transaksyon. Bakit namin itatago ito? Itong transaksyon na to, o itong proyektong ito, eh, gusto mong ibigay sa OFWs. Bakit, bakit po itatago ito? You're very, very transparent. Each, each step of what we have been doing. Again, may emphasize, it started in the Senate. It's on record. And uh, magkakatabi po kami noon, Nandun si ang aming bagong administrator, uh, PY Kaunan, former Undersecretary uh, Tonette Aliones, and uh, OIC Hans Raktang was there. At we had all the chances na sabihin lahat itong Nagiging alingas-ingas ngayon. So, uh, ipagpamanhin ninyo, katulad ng binanggit ko kanina, hindi po ako nakapagsalita kaagad Simply because I was shocked. Because when we uh, parted ways, eh, napakaayos naman. So, nagulat na lang po talaga ako na gano'n ang nangyari. As uh, I hope uh, all the questions you have in mind, ay nasasagot na ng aking narrative ngayon. Because uh, uh, alam ko naman po yung, yung mga nasa isip ninyo. Kaya minabuti na namin na on this day, ito na po, ito po yung kwento. Ito po ang kwento ng nangyari dyan. And one more thing, there's an issue na ito daw binili namin na hindi raw pwedeng tayuan. Uh, sapagkat napakalapis, meron mo kami permit sa Kaab mayroong permit sa kahal. Taxes, hindi po kami ang nagbabahid ng taxes nito. Hindi po kami. So, lahat ng mga kwento tungkol dyan, I am totally shocked at all the, all, all the accusations. But again, I would like to emphasize, I'd like to emphasize, nung dinala po namin to sa board, at kami po ay uh, binusisi, we were scrutinized. The technical working group came up uh, with a report na sinunod, sinunod. Sinunod lahat. Sinunod pong lahat. Ang eh, hindi ko maintindihan sa bakit itinawag na ganun. Again, sa mga OFWs, palagay ko ang pinakamalaki kong pagkakamali, nung minsan po kami nagka ang binilin po kasi sa akin lagi ng ay alagaan kayo at nung po ako ay nasa show business hindi po maramot ang pagkakataon na kami ay itrato laging VIP at kung paano yung karanasan na yan yun ang gusto ko maranasan ng mga OFWs hindi naging sapat sa akin na tawagin lang kayong bagong bayani gusto kong maramdaman nyo kung ano ang VIP. Kaya, araw-araw po ako nagtatrabaho para maramdaman nyo po yun. Hindi ko kayo pinagtaksilan, hindi ko kayo tinalikuran. Ito lang ay ginawa ko. Dahil, gusto kong isa kabuhay ninyo kung ano ang tunay na pagmamahal sa OFW. Sana, sana meron na kayo nito eh. Sana meron na kayo nito. Sa aking pupuso kasi mas mahalaga kung ano yung mapaparanas namin sa inyo. Hindi yung napapanood nyo kaming ganito. So sa lahat ng OFWs, namimiss ko yung mga kinukulit-kulit niyo ako rito. Para hinihin at tulong. Kahit madalas ang kulit, naging buhay ko na yan eh. Sana lang nabuo namin ito para sa si... inyo. Thank you very much. The question and also yes. from the Filipino people is what will happen to the 1.4 billion and the house, the halfway house. We, nasa, house? Sa, nasa sa, nasa sa Manila na, yeah. nasa gobyerno na. Because the, the land is already under the, under the, the, Republic the, Republic the main name of the Republic of the Philippines. Kaya nga po, ano eh, um, nag-iisip kami saan, hindi naman huwag yan nakapangalan sa akin nakapangalan yan sa Republic of the Philippines it's not even sa so. OWA so. so kung ano rin uulitin uh, ko uli, kung ano yung presyo kung ano yung assessment ng land bank na 1.415 yata yun ang ibinayan exacto So I, I I guess I uh, I, I believe I've... Sir, your question is about who's going to approve the Board of Trustees. But what did you do alam natin. Well, uh, again, I would just like to repeat uh, that uh, for today, Mr. Inash just wanted to wear everything in his uh, maybe for the other questions, we so walk maybe one day to hear that further, but that is not clear. What was the the Again, for further questions that will come another day at the right time, but for now, we're need not just people to air his side, to air what's in his heart, and uh, that's the most important thing. for mm -hmm. Okay? Okay. Thank you very much. Thank you. Very much. Okay. Thank you very much. Okay. Thank, you. Thank you very much. Thank you. Mm -hmm.